Hello mga kamath! Welcome muli sa ating channel kung saan ginagawang mas simple ang math para sa lahat. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang subtraction of dissimilar rational expressions. Huwag kayong makabahan dahil step by steps natin itong gagawin. Tara, simulan natin. Kapag sinabing dissimilar rational expressions, ibig sabihin ay magkaiba ang kanilang denominator. Okay? Simulan natin sa unang example. Number 1, 5b over 3 minus 5 over 2. Okay? So, ang gagawin po natin dito is cross-multiplication po yung gagamitin natin. So, number 2 naman is LCD po yung gagamitin natin. Okay? So, multiply naman na po natin. Cross-multiplication, 5b times 2 is equals to 10b. Then, 3 times negative b is equals to negative 3b over 3 times 2 is equals to 6. Now, kailangan natin isubtract si 10b at saka si 3b. So, 10b minus 3b is equals to 7b over 6. Okay? So, ito na po yung final answer natin since wala na po tayong may lowest term dito. Okay, number 2, 1 over k minus 5 minus 8 over k plus 4. So, dito gagamitan po natin siya ng LCD. Okay, ang LCD nila is itong k minus 5 at times k plus 4. So, gagawin natin, ilalagay natin sa dalawang parentheses para naka multiplication sila. K minus 5, k plus 4. So, ito na po yung LCD nila. Hindi na natin siya i-expand kasi may lalagay lang po natin siya sa trinomial. Same pa rin naman yung yung value nun. Okay? So, ngayon, once na ang gagawin natin, i-divide po natin itong LCD natin dito kay k minus 5. So, makakancel ito, di ba? So, ito, k plus 4 yung sagot. So, k plus 4, multiply natin kay 1. So, k plus 4 yung sagot natin. So, after that, itong LCD natin is di-divide natin kay k plus 4. So, makakancel naman ito. So, k minus 5 yung sagot natin. So, k minus 5 times negative 8. Okay. So, ito po yung lalagay natin dito. So, negative 8 times k. So, negative 8k. And negative 8 times negative 5 is equals to positive 40. Okay. So, mapapansin natin, mayroon tayong k at saka negative 8k. Subtract natin, magkakaroon tayo ng 7 Magkakaroon tayo ng negative 7k. So, then 4 plus 40 is equals to 44 over k minus 5 and k plus 4. Okay, since wala naman siyang kailangan i-cancel or i-divide pa dito, so ito na po yung final answer natin. O ayan, natutunan natin kung paano mag-subtract ng dissimilar rational expressions gamit ang cross-multiplications at LCD. Tandaan, practice lang ng practice para masanay. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para mas marami pang matulungan sa math. Hanggang sa muli!